May yellow lane. Ang bigat ng itlog mo, Inags. Ang bihira. Pasyal natin itong dalawang ito mga ka-Jedi.
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라. 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back. 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 it's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright.
Yun, magandang umaga, magandang gabi sa inyo mga ka-Jedi. Welcome or welcome back sa aking channel mga ka-Jedi. And today episode, magbabike tayo mga ka-Jedi. No, kasama natin ang tropa. Kaya dala ko itong dalawang bike. Kaya lang yung dalawang tropa na yun mga ka-Jedi, kinakabahan. Natakot, ayun, ayun. <laughs> Natakot mga ka-Jedi, sinisilip yung dadaanan namin. <laughs> Ayan mga ka-Jedi, nakaparada yung bike natin. Si Inags nga pala, aangkas kay Panyero mga ka-Jedi kasi injured mga ka-Jedi, naka-WCB and baka matanggal sa trabaho pag nakita nagbabike. Kaya ayan si Panyero mga ka-Jedi. And subscribe po kayo kay Panyero mga ka-Jedi, no, sa mga nanonood dito. Malapit na po siyang ma-monetize mga ka-Jedi. Ito mga ka-Jedi, mag-uumpisa na kami. Ito nga pala si Inags at si Panyero mga ka-Jedi, no.
Alam mo saan ako na ano rito sa basket?
Saan? Naiilang ka sa basket?
Naiilang ako sa basket kasi pagka lumiko ito, hindi siya oo, parang
Kala mo hindi gumagalaw.
Nakadiretso, no?
oo.
Nandisi pa ng basket eh. <laughs>
Kanina nga yung bato sinisi.
Kanina yung bato yung sinisi, muntik na sumemplang eh.
Okay, ano muna kami? Ayun, kasi nakalagay doon, tinan mo yung sign eh.
Sige, yun mga ka-Jedi, umpisa na kami ngayon ng aming bike adventure mga ka-Jedi, no? Ayan, nangangapa pa sila sa may bike ko mga ka-Jedi. Bigat ni Inags, mukhang flat yung likod ah. Tayo tayo.
Eh mga ka-Jedi, ang bagal. Kala mo nasa Korean novela. Oh. <laughs> Ang bagal na magbike. <laughs> Konti na lang, ma-overtake na kami nung nagja-jogging mga ka-Jedi. Mga ka-Jedi, ang dami naglalakad-lakad mga ka-Jedi. Eh, nahihiya nga ako mga ka-Jedi kasi ang dami nagja-jogging. Tapos kami naka-e-bike mga ka-Jedi. Tapos yung dalawa ko pang kasama, parang inutil yung isa nakaangkas. <laughs> Nakaangkas sa laki-laki tao, nakaangkas mga ka-Jedi. Sabi siguro mga nag-exercise dito, ang ganda ng panahon para mag-exercise yung mga malalaking mama na yun, nagbabike, naka-e-bike pa, electric. Pero okay lang yun mga ka-Jedi. Enjoy lang natin itong sun. Pasyal natin itong dalawang ito mga ka-Jedi. May ambulansya yata. Oh, pulis. Oh, pulis. Lamig. Ang lamig pa rin mga ka-Jedi. Yung suot ko, windbreaker lang eh. Oh, ambulansya nga, EMS. Ah. Grabe lamig. Yun mga ka-Jedi. Oh. Ganda ng tulay na to. Dito mapanghi lang dito pag summer mga ka-Jedi. Ginagawang washroom to ng mga ano, homeless eh. Oo, ang ganda. Ganda dito. Ayan mga ka-Jedi. Kaya supportahan po natin si Panyero mga ka-Jedi, no? Ang ating bagong vlogger mga ka-Jedi.
Panyero, dito na ako. Si Jed na sasakay, magdadrive sa akin. Wala akong tiwala sa'yo eh. Ay.
Mababa. Dahil mababa yung upuan.
Ha?
Mababa upuan.
Ay,
<laughs> Ito. Doon sanay. Sa safe lang tayo.
ganun ba? Tataasan mo. Tataasan daw yung bisikleta.
Taasan ko lang, mababa.
Ano, Panyero? Mas masarap pag walang angkas?
Ang sarap dito, ang ganda rito.
Malambot yan.
Para ako nasa eroplano.
Malambot no.
Eh.
Kailan tayo mag-international airport?
Ayos, ayos, ayos.
Ay, mga ka-Jedi. Ako muna magdadrive at may tiwala naman ako kay Panyero eh, konti lang.
<laughs>
Ako muna mag-aangkas kay Inags.
Ah, dito, dito, dito yung camera niya.
Ay, pala yung camera, mali.
Ayan.
Ayan mga ka-Jedi, ako muna mag-aangkas kay Inags eh. Kasi medyo paangat to. May tiwala naman tayo kay Panyero pero konti lang.
<laughs>
<laughs> Baka madagdagan yung injury ni Inags eh.
Oo nga. Pera. Ako rin, eh, pasalamat din ako sa'yo dahil ikaw na yung umako na mag-drive.
Kaya nga, nakita ko nga yung mukha mo doon, para kang iiyak eh.
Kaya nga, mambira.
<laughs> Habang nakaangkas eh.
Ay, dito tayo. Ako, pataas to.
Taas to. Oh, mabigat ka. Oh.
Ah, bigat. Hirap na.
Oo, baka tumayo ako nito. Hindi kaya ng motor eh. <laughs> Ay, yung isa niya, pangiti-ngiti sa likod, oh, habang nahihirapan ako.
Tigas pedalan.
Ha?
Tigas pedal.
Yung sa'yo?
Naka-5 sa pedal?
Nako.
Hindi, dapat papunta sa 1. Ibaba mo.
Ha?
Ibaba mo, ibaba mo.
Panyero, yung tuhod mo, baka magkalasan ha. Yan, tayo, taas ito. Grabe taas ito ah.
Baliktad ka pala eh.
Ha?
Hinihingal ako.
Nako, may sakyan sa taas, sa ano?
Sa likod.
Sa likod. Panyero, bilisan mo, Panyero.
<laughs> Nakasolid pa naman yellow lane. Ang bigat ng itlog mo, Inags. Ang bihira.
Ang sarap na nakaangkas. Iba talaga.
Ay.
Malaking tulong din yung malaking advantage din yung may injury tayo, no? Hindi.
Ay, traffic na sa likod ah.
Traffic sa likod.
Ano eh, signal tayo kaliwa.
Kaliwa, kaliwa. Signal sa kaliwa. Yan, dito tayo. Ayan. Uy.
Ay!
Nakaraos din, nakaraos.
Putik.
Ay,
Hiningal ako doon.
samantalang si Inags, patawa-tawa lang, ano? Ang bira.
Ang sakit sa paa.
Ha?
Siko pala to.
Masakit din sa singit yan, Panyero.
Ang bigat ni Inags.
Ha?
Ang bigat ni Inags.
Mabigat yung buhok ni Inags.
Hindi, mabigat yung bulsa ko, maraming pera eh.
Ay, lumabas yata yung dugo ko sa ilong eh.
Ay. Ay.
Dahil, pahinga muna ako.
Kaya mo na. Ang sarap ng ano, sarap ng pasahero. Grabe.
Na-traffic yung likod eh.
Traffic.
Ilan sasakyan sa likod?
Hindi ko napansin.
Ha?
Walo.
Walo, bihira.
Dalawa lang yata.
<laughs> Samantalang tayo, walang kahirap-hirap rito, patawa-tawa lang.
Ang bigat ni. Galing tayo doon sa baba oh. Sa baba dyan oh.
Ah, doon? Oo nga, no? Ah, ito, no?
Ay.
Grabe.
Ah.
Ito rin hiningal. Mali kasi yung setup eh.
Mali yung setup. Talagang may galit ka sa akin. May galit?
Anong nangyari niyan? Nagpalit nga kayo, di ba? Para hindi ka mahirapan. Nahirapan din si Panyero.
Niya, sabihin mo lang kung may galit ka talaga.
Hindi, pero pasalamat na rin ako.
Tapos inuno mo lang to?
Ikaw yung nagmaneho.
Inuno mo lang to?
Ha?
Nakauno lang to?
Nakaset yan eh. Yan ang sabi mo.
Hindi mo tinaas.
Ha?
<laughs> Hindi mo tinaas. Pagod.
Ito inano ko, ito nag-uno ko rito, tsaka nagpipidal ako.
Ah.
Pero di ako gumamit ng motor.
Oo, dapat pinay mo rin to. Eh, mahihingalin ka rin. Mali din yung ginawa nito. <laughs>
Ganun ba?
Oo. Ay, ay.
Mataas to, mababa ito.
Oo, gano'n.
Opposite siya.
Oo.
Eh, bobo.
Bobo. <laughs> Akala ko pa naman marunong ka na, binayaan ko sa'yo.
Eh, bobo nga.
Pasukin natin dyan.
Doon, pag ganun.
Oo, yan. Nakalagay naman, no entry. Tara.
Eh, bisikleta doon.
Oo. Okay, yung sasakyan lang bawal. Hindi, may kasama tayong sikat eh. Huwag tayong matakot mahuli.
Ayun.
Ay, sobrang sikat.
Sobrang sikat.
Sobra naman kayo. <laughs>
Tara, bike natin. Yun mga ka-Jedi, tumambay muna kami rito. Si Inags naglakad-lakad mga ka-Jedi. Tingin ko may nararamdaman yun sa <laughs> Ang tagal kasi nakaupo mga ka-Jedi. Baka gusto nang magpapawis. Ay. Tahimik dito mga ka-Jedi. Nasa downtown kami, sa legislature. Ayan, puro puno mga ka-Jedi. Ang gandang tambayan ba. Ay. Maghahanap kami ng kapihan mga ka-Jedi kasi ang lamig pa. Magpapainit lang kami saglit. Yun mga ka-Jedi, ito nga pala yung legislature. Tagal ni Inags, nawala yata.
Ayun.
Ito mga ka-Jedi. Ano bang ginagawa dito sa legislature?
Tambay tayo. Ha?
Anong ginagawa rito?
Nagbibingo.
Ito ba yung munisipyo?
Hindi, nagbibingo.
<laughs> Hindi alam eh. Yun mga ka-Jedi, katatapos lang namin kumain. Ito yung mga biker na pulis. Hindi sila naka-e-bike mga ka-Jedi. Yun mga ka-Jedi, yun. Hindi sila mga naka-e-bike. Nagpapatrol sila rito sa downtown. Dito alam ko bawal magbike, kaya <laughs> hindi kami nagbabike dito mga ka-Jedi. Oh, dami ng tao dun ah. Ah, lamig mga ka-Jedi. Grabe. Pabalik na kami sa sasakyan mga ka-Jedi, no? Tapos na yung aming long ride. <laughs> Long ride. Parang mga ilang kilometro lang yun mga ka-Jedi. Parang 5 kilometers lang. Tapos kumain kami sa Subway mga ka-Jedi. Tapos kaya is pupunta kami sa may Seafood City. Eh, dali lang namin sa sasakyan tong aming mga bike mga ka-Jedi, no? Ayan mga ka-Jedi, oh, dami nag-exercise. Oh. Ito ang isa, tagaktak na yung pawis.
Thank you. Birthday ka. Yun mga ka-Jedi, balikan na. Ayan mga ka-Jedi, in-introduce ko lang kay Panyero tong e-bike natin mga ka-Jedi, no? And sana nag-enjoy siya. Ang kasya nga lang si Inags, ang bigat kasi. Malamig, grabe. Lamig ng hangin. Ay. Uwi na, mag-iimpake na sila Jedi Cycle mga ka-Jedi at uuwi na ng Pinas. Ilang ano na lang. Parang wala nang 14 days eh. Ay, lamig. Yun mga ka-Jedi, oras na para umuwi. And maraming salamat sa pagsama sa amin na adventure. Maiksi lang adventure ko mga ka-Jedi. Suportahan po natin si Panyero mga ka-Jedi. Panyerong Bulakenyo mga ka-Jedi. Sige Inags, huwag na yan.
Ay, maraming salamat.
Sikat na yan. Ibayaan nyo na yan.
Hindi naman so sikat, sobrang sikat lang.
<laughs> Ay, sobrang sikat na yan eh.
Ay, hindi.
<laughs>
Hindi, sobrang yabang lang.
Yun, uwi na kami mga ka-Jedi ah. Ay, nagpakain pa si Panyero sa Seafood City.
Salamat, Panyero.
Ay, salamat Panyero.
Thank you.
Eh, tumawag na si Mrs. Kailangan na umuwi. Yan.
Kailangan na mo eh. Eh, ganun talaga.
Eh, wala eh.
Pagka matapang, matapang na lalaki.
Matapang, matapang.
Hindi tayo.
Isang tawag lang ni Mrs.
Uwi!
<laughs>
<laughs>
Uwi.
Hindi tayo batas eh. <laughs>
Ayos, sige.
Ayun, mga ka-Jedi ah.
Salamat, Jedi, ha.
Yun, maraming salamat.
Mga ka-Jedi, thank you, thank you. Suporta lang sa ating channel, mga ka-Jedi.
Salamat, Panyero.
Maraming maraming salamat.
Inags, salamat ah.
Ayos, ayos. Salamat din.
Sige. Jedi Cycle signing out.
Yo.
Yun.
바람이 불어온 그 밤에 꺼진했던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah.
깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어.